Kapag dinadaga ang iyong palay, kahit lips simula sa pagtanim hanggang sa pagbunga, ang aking palay ay fifty-six days after transplant. Bigyan po natin ng pangdepensa kagaya ng panyawan. Ang panyawan po ay aking solusyon sa pampaiwas o pangdepensa sa ating palay. Ang aking palay na tinatrabawan na ako'y ng porsyento ay bibigyan ko po o lagyan ko po ng panyawan. Ang gaga, ang paggamit nito pa ka-farmers ay ilagay lamang sa bukana sa tubig sa kanal. Kagaya nito ka-farmers. Lagyan lang po ninyo ng panyawan kagaya nito mga ka-farmers. Yan. Ilublob lamang at pagkatapos ay lagyan ng panyawan sa kalagitnaan ng palay. Kagaya nito mga ka-farmers. Ilagay sa kalagitnaan ng palay at pinakahuli, apat na corners sa palayan malapit sa pilapil. Ilagay po ninyo to ka-farmers kagaya nito. Kagaya nito ka-farmers. Ayan. Ayan po ang pinakamaganda pangdepensa o pampaiwas sa mga daga sa ating palay para hindi po dagain.